Sa ganong katagal mong pag-joyride, may mga natanggap na ba kayo sa rider na regalo?
Wala pa.
Kasi ma'am, ako namimigay ako ng regalo ngayon.
Talaga?
Oo ma'am, kasi ganun ako pag matumal eh. <laughs> Puring-puri ako ni ma'am na talagang mabibigyan ng regalo ah. <laughs> What is up sa inyong lahat mga kapaps ko? Kumusta kayong lahat? Welcome back ulit again and again and again. <laughs> Ayun mga kapaps, nagbabalik tayo no, ang inyong original MC Taxi Rider, Tony Corong Vlog. So ngayon mga kapaps, ngayong gabi ay nakita nyo naman naka-uniform na tayo. Ayan, sa mga nagtataka, nagtatanong na kung bakit ang tagal kong hindi nakapag-upload, mga kapaps, ang dami nangyari, hindi ko na iisa-isahin pa dahil haba itong video na to. So nagpapasalamat na lang ako sa Panginoon sa itaas na nakabalik tayo rito sa Maynila, and syempre nakabalik tayo rito sa Joyride. And sobrang namiss ko kayo mga kapaps. Ayan, ang dami kasi nangyari sa atin mga kapaps na mga unexpected, no. The reason na hindi ako nakapag-uploads, yun nga. Basta ang dami mga kapaps, hindi na natin pahabain. Maraming maraming salamat na lang dahil nakabalik na tayo rito and ngitian lang natin yung mga bawat problema. And speaking of ngitian lang natin yung bawat problema, eh syempre dapat yung ngiti natin hindi lang basta ngiti, komportableng ngiti. Ayan. So mga kapaps, may papakilala ko sa inyo na sasamahan tayo ngayon. Ngayong pagbabalik natin as a MC Taxi Rider, sinamahan tayo ng isang malaking brand. Ayan, kilala nyo naman to siguro mga kapaps. And magbibigay din sila ng mga regalo mga kapaps para magpasaya sa mga passenger na may isasakay ko. Ayan, maraming maraming salamat kay Hapee Toothpaste. Ayan, maraming maraming salamat sa tiwala na binigay nyo sa akin and sa mga regalo na ibibigay nyo sa mga pasahero para maging masaya rin sila, 'di ba? So, ipapakita ko sa inyo mga kapaps yung dala natin. So, ayan mga kapaps, meron tayo rito dalang regalo from Hapee Toothpaste. Ayan, no. So, sa mga maswerteng makakasakay kay Tony Corong Vlog, mabibigyan natin ito, 'di ba? Nakangiti silang uuwi. So ayun lang naman mga kapaps, di ba? Napakaraming laman yan, sulit na sulit. Maraming maraming salamat Hapee Toothpaste. So ayan, wag na natin patagalin to. Ayan, umpisa na natin yung video mga kapaps. Hanap na tayo ng booking. Let's go. Charlene po. Mag-shower ka pa ba ma'am? Okay lang. Nope. Yeah. Para sweet, di ba?
You look so good in my sweater.
<laughs> Okay na po kayo ma'am? Ano to ma'am, pauwi na kayo?
Yes.
Okay, first booking natin si ma'am. Ay ma'am, nag-aaral ka pa dyan?
Nagwo-work.
Ah, working na. Kamusta naman ma'am yung buong araw nyo?
Okay naman.
Okay naman. Lagi po ba kayo nagjo-joyride ma'am?
Oo.
Sa tagal nyo na pag-joyride, may natanggap na po ba kayong regalo from rider? Ganon?
Wala.
Wala pa. Yun, narating din. Sige, wait lang ma'am. May ibibigay lang ako sa'yo na regalo ma'am. Ito talaga yung pinamimigay ko. Regalo from Hapee Toothpaste.
Galing naman, ang laki.
Oo ma'am, sa'yo talaga yan dahil pinamimigay ko sa mga pasahero para mapangiti ka namin. Sana natuwa ka sa binigay namin ni Hapee Toothpaste.
Thank you po.
Okay ma'am, thank you. Pero hindi, joke lang, ano lang talaga yan, 500 lang. <laughs> Hindi, joke lang po ma'am. Thank you ma'am, thank you.
Hi ma'am. Si Ma'am Angel po. Papasok pa lang kayo ma'am?
Ah, hindi.
Ah, sa school. Ah, after office, sa school naman. Napakasipag naman ni ma'am.
Masteral, sir.
Ah, nagmamasteran. Okay. So, kumusta naman sa... Di ba nag-work ka na rin?
Oo po.
Ah, kumusta naman sa trabaho?
Ano naman, ayoko naman pumasok eh kasi ano, exam ko na next week tapos nagpapaalam ako mag-leave ako pinayagan.
Ayos naman. Mag-i-exam ka na next week. Okay, kaya yan ma'am, tiwala lang.
Sana nga po. Ayoko na umulit.
Okay, kaya yan ma'am. Lakasan mo lang yung loob mo.
Kaya nga po.
Ngayon pa ba?
Kaya nga eh. Talagang kahit di na natutulog eh.
Sana makapasa ka dun sa sinasabi mo. Claim mo na yan ma'am. Pinagpaguran at pinaghirapan mo na yan eh. Huwag mo nang pakawalan. Ah, pag nakuha mo yan, magaan na lahat.
Sana nga.
Tuloy mo na yan. Claim na natin yan ma'am. Dito na ma'am no? Thank you ma'am sa ano, masayang kwentuhan natin. Wala mo muna, ano kaya to?
Ano ba yan? Ano, kabuhayan grocery?
<laughs> Actually ma'am ito, inutosan lang din ako ni Hapee Toothpaste na ibigay sa mga kagaya niyong pasahero, di ba? Di naman ganito kalaki to, pero sana mapasaya ka namin. Oo, ang daming laman yan ma'am, pang 1 year, good for 1 year. <laughs>
Magtututbrush agad ako.
O, pag uwi magtututbrush ka agad. <laughs>
Alam mo, lilipat na kami ng bahay nung partner ko.
Oh, ah, okay, ayos yun. Ma'am, thank you ah. Push mo lang yung sinabi ko ma'am. Bye-bye, ingat lagi. Kayo po ba yun ma'am?
Ay, joyride po.
Oo. Matagal ba ako ma'am? Hindi naman.
Ay, hindi naman.
Okay lang.
Ay, na bakit ay nasa?
Ah, buti sana yung magantay ma'am. <laughs> Narinig mo na ako ma'am.
Ah, taray.
Di ba?
Ay, vlogger ka po?
Oo. Minsan.
Vlogger, vlogger.
Okay lang ma'am ah, kasi may camera ako dito sa harap ah.
Ay, sige po.
Baka may shoutout ka dyan.
Hi.
<laughs> Ang saya nyo ma'am ah. Parang di kayo napapagod sa trabaho. Anong trabaho nyo ma'am?
Ah, Data Analyst.
Ay wow, taray naman ni ma'am. Ang talino ni ma'am.
Pagpanggap lang. Panggap-panggap lang.
Panggap. <laughs> Alam mo, bihira lang kasi ako makahanap ng pasahero na kagaya mo na palangiti. Kaya naman, may naisip ako, bibigyan kita ng regalo.
Ay, wow!
Oo, totoo yun ah.
Oh my gosh, may paregalo.
Kasi namimigay talaga ako ngayon ma'am. Ayun, nakarating din. Gaya ng sinabi ko sa'yo kanina ma'am, mayroon akong ibibigay na regalo. Dahil madaldal si ma'am, <laughs> palangiti si ma'am, nababagay sa kanya to, yung bibigay nating regalo. From Hapee Toothpaste. Para sa'yo talaga yan.
Joy, happy din.
Happy Joy.
Thank you so much, Happy. Ay, di lang joy, happy din.
Di lang di happy din. Thank you ma'am ah. Salamat, ingat palagi. Pagpatuloy mo lang yung pagiging masayahin mo. <laughs> Bye-bye. Thank you.
Oo.
Eh kayo sir, papasok pa lang.
Ito, papasok pa lang. Araw-araw na biyaya ng Diyos, eh, nakakaraos naman kahit papaano, kahit mahirap. Para pa rin naman sa pamilya ang ginagawa natin.
Ayun, oo. Ayos yan sir. Oo. Kasi nakita ko nga sa'yo sir, parang ano eh, ikaw yung taong di ko makikita ng may problema eh.
Oo, eh, kasi sa pick up ko kanina sir, ngiti-ngiti ka na eh.
<laughs> Hindi naman halata, pero sa likod ng mga ngiting to, eh, may nakakupling problema pa rin.
Ah, oo, lahat naman tayo sir, pero tama yan, ngitian lang natin yung bawat problema sa buhay. May tanong lang din ako sir, no?
Okay.
Since matagal na rin kayong nagjo-joyride as a passenger sir, may mga natanggap na ba kayong regalo sa isang rider?
Regalo? Ay, hindi ko na-expect naman na magkaroon ng regalo or something. Mas nagiging ano kasi ako pag, what I mean, ako yung nagtitip sa kanila. Kasi siyempre, for their all hard work, siyempre, eh, they need a reward naman.
Ah, ikaw nagtitip. Ah, okay. Kasi, kaya nga nakita ko dito sir, kasi ang bilis kong inaccept yung booking nyo dahil may tip kayo na 20. <laughs> Parang ganun pala sir, no? Lagi kayo nagbibigay ng tip sa ano.
Oo naman, as a gift of reward naman for their all hard work.
Ah, okay. Ayun, sobrang na-appreciate ko yan sir. Ah, susuklian ko yan sir, may ibibigay ako sa inyong regalo.
Ay, huwag na lang kuya, okay lang, okay lang ako, okay, okay lang.
Hindi sir, meron talaga, meron kasi inutusan lang din ako sir na bigyan ko yung mga pasahero ko na kagaya nyo na lumalaban sa buhay, masiyahin sa buhay. Oo, sabi ko nga kanina, ngitian mo lang sir yung mga problema. 'Di ba? So para sir maging komportable yung mga ngiti nyo rin, eh may regalo talaga ako sir sa inyo mamaya sa drop off. Malapit naman na tayo sir eh. Ayan sir, maraming salamat sa kwentuhan and patuloy lang sa buhay sir, gaya ng sinabi ko.
Oo naman, oo, ganun.
So ito sir ay hindi naman ganito kalaki pero sana mapasaya ka namin. From Hapee Toothpaste.
Ay, thank you, thank you.
Ayun.
Thank you po, thank you.
Oo, para sa inyo talaga yan sir. Thank you sir ha, thank you, thank you. Mabuhay kayo sir. Alright, we're here. Ayun siya pala. Si Ma'am Kat, tama ba? Kathleen. Ayan, hi ma'am. Good morning ma'am. Good morning na ma'am. <laughs> Ano, mag-shower cup ka ba? Hindi na. Sige, wait lang ah. Ito po ma'am. Ayan, palak na lang ako ma'am no. Naririnig mo ako ma'am?
Oo.
Ayun. Kayo ma'am, sa trabaho, kumusta naman?
Day off ko today.
Ah, di mo today.
Oo.
Pero good naman yung trabaho mo.
Naman, good naman sa work.
Ayos naman, ayos yan. Ganun lang, pagpatuloy mo lang yan.
<laughs>
<laughs> Di ba lagi ka nagjo-joyride?
Hmm.
Sa mga rider ba na nabook nyo, may natanggap ka na bang regalo sa kanila, ganun?
Wala.
Wala pa. Ay nako, parang sakto ah.
Actually, parang ako yung magbibigay ng pagkain ng regalo.
Ako naman ngayon ma'am, may ibibigay sa'yo.
Totoo?
Oo ma'am, totoo, promise. Para sa'yo yun ma'am, kasi nakita ko sa'yo, masiyahing tao ay mas lalo pa kitang ano, para sumaya ka lalo.
Always happy.
Kasi yung ibibigay ko sa'yo ma'am, actually mayroon silang ano, yun nga yung sabi nila, choose to be happy. Di ba?
Happy, shalala.
<laughs> At dahil nandito na tayo sa drop off, ibibigay ko na yung regalo mo ma'am.
<laughs>
Oo nga, seryoso meron.
Kuya.
Nandito na tayo. Yun, nakarating din.
Ay,
Meron kasi akong ibibigay sa'yo, ma'am. Nandito eh. Lalaki to, ma'am. Dito ko nilagay.
Lalaki yan.
<laughs> Hindi, pero lang, ma'am. Dahil yung bibigay ko sa'yo, dahil masiyahin ka, mas lalo kang maging masaya sana. Oo, ayan. From Hapee Toothpaste.
Sana all.
Ang dami niyan, ma'am. Oh. Siguro mga 1 year. <laughs> Hindi, joke lang. Ayun, ma'am. Maraming salamat sa ano, kwentuhan natin and sana naging masaya ka sa regalo na binigay ko sa'yo. Thank you, happy, no? Always happy. <laughs> Ma'am, salamat ha. Di ba, maraming salamat sa kwentuhan. <laughs> So, naihatid na natin dito si ma'am sa kanyang drop off point and ayun, ang sarap kakwentuhan ni ma'am. So, deserve niya na makakuha rin ng Hapee Toothpaste para ganado si ma'am laging ngumiti. <laughs> So, ayan ha, maraming salamat Hapee Toothpaste dahil marami tayong napapangiti at napapasaya. Kaya naman, syempre, dapat lagi tayong gumamit ng Hapee Toothpaste para lagi tayong happy. <laughs> Kamusta naman, ma'am?
Okay naman po.
Oo nga, no? Kasi ang ganda ng ngiti mo eh.
Eh, kayo naman po, kamusta?
Ayos din naman, ma'am. Masaya naman kahit matumal. <laughs> Eh, sa trabaho niyo, ma'am, kayo, kumusta naman?
Okay lang naman din. Ang nakakapagod lang yung papasok, uuwi.
Okay lang din naman. Ah, okay. Kasi minsan di ka pagod sa trabaho, sa biyahe, pagod ka eh. Parang ganun eh, no? Ma'am, okay lang pala kasi nagbablog ako. Baka, ano, may isama kita.
Ay,
May camera ako dito sa harap, ma'am. <laughs> Baka magulat kayo. Gano'n na kayo nagkakatagal, ma'am, nag-joyride?
2022 pa.
Ah, tagal na rin, no? Eh, yung mga, ano, sa ganong katagal mong pag-joyride, may mga natanggap na ba kayo sa rider na regalo?
Wala pa.
Ah, wala pa. Nako, mukhang saktuhan to ah. Kasi ma'am, ako namimigay ako ng regalo ngayon.
Talaga?
Oo, ma'am. Kasi ganun ako eh, pag matumal eh.
Ayos ah.
<laughs> Ano, meron lang talaga akong pinamimigay sa mga kagaya nyo na ano, masiyahin na passenger natin. Eh, sana matuwa rin kayo mamaya sa ibibigay ko.
Sige po. <laughs>
Oh, since first time nyo naman, no?
Opo.
<clears throat> Ayun. So dahil dito mo nilagay yung bag, ma'am, nakita mo to kanina, di ba?
Opo.
Ayan, nandito yung bag ni ma'am eh. So, itong regalo namin, ma'am, from Hapee Toothpaste.
Thank you.
Ayun, no? Oo.
Salamat po.
Ayan.
Thank you, Happy.
Ayun, no? Maraming salamat din, ma'am, sa masayang kwentuhan natin. Sana mapasaya ka namin dyan. Pagpatuloy mo lang yung buhay, ma'am.
Salamat po.
Thank you, ma'am, ah. Bye-bye.
Oh, anyway, kuya, thank you so much. Kasi talagang pag-give up na talaga ako.
Ay. Ay, hindi. Huwag kang bibitaw doon, ma'am. Ako nagsasabi.
Ayan.
Laban lang. Labanan mo lang yung mga ganun. Pag nagpatalo ka kasi, ikaw yung talo. Di ba?
Ayan nga. Sa bagay, kuya, may point ka din.
Ako kasi may bibigay sa'yo, ma'am. May regalo ako sa'yo.
Oo, hindi, napag-utusan lang din naman ako. Ibigay ko sa mga kagaya nyo na lumalaban sa buhay, di ba? Tsaka kahit gaano mang kabigat yung problema, eh, ngumingiti pa rin, di ba?
Oo, kuya.
Oo.
Kailangan. Kasi
Kailangan, di ba? <laughs> Oo, kaya ganun lang. O, para sa anak mo na rin, di ba? Baka refresh ka lang. Tapos laban ulit, di ba?
Tama ka dyan.
Oo. Ito yung bag mo, ma'am. Ma'am, ito hindi man ganito kalaki pero sana mapasaya ka namin. Mapatawa ka namin, di ba? Ayan, para sa inyo talaga yan, ma'am.
Thank you so much, kuya.
From Hapee.
Ah, happy, thank you. At least, oh, matutuwa yung anak ko.
<laughs> Matutuwa yung anak mo. Maraming salamat, mama. Thank you, thank you, thank you. Ingat po. O, ayan, di ba? So, si ma'am ay birthday mo ngayon, di ba? Ngayong buwan. So, ngayon pa lang, ma'am, binabati na kita and good luck sa pagre-review mo. Magbubunga din yan, ma'am. So, ngayon may ibibigay ako sa'yo. May ibibigay ako sa'yo regalo. Hapee, Hapee Toothpaste. Kay Hapee Toothpaste galing to, ma'am, para mas lalo kang mapangiti sa araw-araw kahit anong pinagdadaanan mo man ngayon. Kaya yan, tiwala lang, tsaka magbubunga din yung pinapaghirapan mo.
Ay, nakaka-happy talaga.
Nakaka-happy talaga. <laughs> O, ma'am, maraming salamat ha. Good luck and congrats sa inyo. Bye-bye, happy birthday. Okay, sige. Dito tayo, ma'am, tama ba?
Opo, dito na lang po.
Dito na lang. Ayun, alright.
Oo nga, ang laki ng motor niya. Pero maganda.
Thank you. Puring-puri ako ni ma'am, talagang mabibigyan ng regalo ah. <laughs>
Grabe ka, kuya, ah.
Sige ma'am, ayun, dahil napasaya mo ako, deserve mo to ma'am na mabigyan kita.
Power cap?
Hindi shower cap.
Ano yan?
From Hapee Toothpaste. <laughs> Oo nga ma'am, para sa'yo talaga to. Yan.
Ay, iyak lang ako.
So sana mapasaya ka namin sa bigay namin ni Hapee Toothpaste. From Hapee Toothpaste talaga yan ma'am, regalo na pinamimigay niya para sa inyo.
Mag-picture tayo, kuya.
Ay sige ma'am. Pero may bayad ha. <laughs> Hindi, joke lang.
And yun na nga mga paps, no? Actually marami pa tayong nabigyang regalo rito. Isa na yung crew ng gasoline station na naisakay ko. Ang ganda ng kwentuhan namin, yun nga lang, wala palang boses tong camera. So binigyan ko siya ng regalo. Ayan, makita nyo naman sa bawat ngiti niya, di ba? Tuwang-tuwa siya. Sobrang saya niya dahil hindi niya in-expect na makakatanggap siya ng regalo. At dito naman mga paps, after ko kumain, naisipan kong i-prank si ate, no? Sinabi ko sa kanya na kung pwedeng bayaran ko yung kinain ko next biyahe ko dahil wala pa talaga akong kinita. Pero alam mo, ang hirap niya i-prank no, dahil hindi siya nagdalawang isip. Pati yung asawa niya kinausap siya na nag-okay, okay lang daw kahit hindi ko nabayaran. Pero ang hindi talaga nila alam mga paps ay bibigyan ko sila ng regalo natin from Hapee Toothpaste, no? Dahil sobrang bait din naman nila, approachable. Sulit din yung kinain natin dito. Then syempre binayaran ko rin yung aking kinain. Baka sabihin nyo na hindi ko binayaran, di ba? Sa haba ng prank ko dito sa kanila mga paps, hindi ko akalain na wala palang boses itong ginagawa ko. Kaya ayan, dinana naman natin sa voice over. Pero alam nyo ba mga paps, no, isa lang talaga yung pinakatumatak sa akin.
Magkakaiba man yung mga pasahero ko, iba't iba man sila ng kwento ng buhay, iisa lang yung gusto nilang makamit at marating. Yan yung tagumpay mga kapaps. Sana'y napangiti at napasaya namin kayo sa bigay naming regalo from Hapee Toothpaste. Again, maraming maraming salamat Hapee Toothpaste sa bigay mong regalo para sa mga passenger natin. Marami tayong napangiti at napatawa. So laban lang sa buhay mga kapaps ko. Again, hanggang dito na lang muna ulit. Magkita-kita tayo sa next vlog, next biyahe natin, and ride safe sa atin lahat mga kapaps ko. Bye!